Yan, fisherman eh.
Ayan na po. Kanya, kanya-kanyang hukay.
Naloko niyo ako, idol ah.
Pampain. Oh, ang lalaki oh. Sana malalaki din ang kagat.
Idol, idol, malapit lang, idol.
Good size din ang kagat yan, pare.
Sana good size din ang kagat.
Hindi naman kaya kainin na maliit yan, pare.
<laughs> Hukay-hukay ng pain. Mamimingwit sa dam.
Idol, pero makita ko, idol, nakuha ko ng ano, idol, ng panghook suklit.
Ayan na.
Dalawang vloggers.
Baka tamaan ako ng ita ko.
Grabe naman, idol.
Ayan na.
Idol.
Yan, mamingwit. Mamingwit, pang ulam-ulam. Ang laki nung nasa gitnang gumalaw. African yun. Yun. Kahuli. <laughs> Yan, nakahuli. Pang-ulam na rin, pamprito.
Dali ka na naman.
Mm.
Bah, zero na.
Pamprito, pwede na.
Three, two. Bah, two zero.
Naka two zero na. Kaway-kaway.
Ah, fisherman!
<laughs>
Walang kahit walang mahuli. Pain na lang pain.
Mga fisherman. Yung isa sumulok na doon sa gitna. Nagpunta na ng gitna yung isa.
Munta sa gitna na.
Ayun na. Nananagwa na papunta sa kabila. Wala, walang masyadong siba dito. Tahimik na tahimik ang dam, walang naglalambat. Ayan. Yun na, yung mama. Sa kabila.
Ang tagal mo magkaroon ng kasama.
Antay-antay lang. Waiting lang sa sibad ng mga tilapia. O, ngiti muna. Oh. <laughs>
<laughs> Ngipit ba?
Ayun na.
Kailangan pala tumungtong ako rito sa may tubig.
Ayun, kinakain na.
Aba.
Kina kinakagat-kagat lang. Ayaw ilubog. Umaambon-ambon pa.
four zero.
Oh, ubos na yung pain. Lipat pwesto. Wala nang kumakagat doon sa pwesto namin kanina kaya lumipat ako. Iniwan ako ng aking mga kasama. Yan. At ito, okay na rin naman yung huli ko. May pwede nang pang-ulam. Ewan ko lang yung mga kasama ko kung sakto na rin pang-ulam yung kanilang huli. Yan. Antay-antay pa tayo, baka sakaling may mga mahuli pa tayo. Yan, maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta nyo sa aking YouTube channel. Sana po huwag kayong magsasawang panoorin yung mga video ko. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Ano yung kumakagat? Yung mga nahuli.
Pakagatin mong mabuti.
Ano ang silpi natin pare ah?
Ganyan daw pag boundary na.
Puta na yabang dito ah.
<laughs>
Pare, good size yan dyan, pare.
Okay, boundary na sa pamimingwit. May pang-ulam na.
Pare, dalawa pare.
Oo, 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 oo.
Hello guys!
Boundary na yan ah.
Dalawa yun.
Ah.
Guys!
Boundary na.
Ay, nakawala guys! Ang mo ah.
<coughs>
Parehas ang laki eh.
Yung isa na andun sa tuod, makahuli lang. <laughs> I-good size mo yan, pare.
Ako naman, siyempre.
<laughs> Hindi pa ba boundary? <laughs> Ayun o, boundary na oh. Namamalsa.
Roger na to, pauwi na eh.
<laughs> Lambat pa naman ang gamit eh. <laughs>
Hindi na hindi yata nag-ano ng lambot yan.
Umuwi na Jimboy? Ha? Umuwi na? Umuwi na? Wala na pain eh.
Ito, ang dami ko pang pain.
Tangina kung sa pain lang siya ho.
<laughs> Ang dami pain. <laughs> Isda ang wala.
Marami rin na dali doon? Marami? Gano'ng kalaki? Pandadali sa...
<laughs> Sasakyan na daw pauwi. Kalaki.
Malaki talaga yun doon. Pulahan yun doon, pulahan.
Lang ano eh. Oo nga, pulahan mo nga doon.
Malaki doon. Kaso matagal.
Sige boy, nakailan?
Ako ko eh, magkalayo kami. Dito ako sa may ano eh. Sa may bayabas. Nauna na pa sila, umuwi na. Marami-marami rin mga gagawin
Uwi talaga yun. Sibilas ang kasama niya eh. Pag sibilas ang kasama yun, <laughs> uwi talaga yun. Pag wala nang kumakagat, uuwi na yun.
<laughs>
Wala nang pain sila eh.
Talo inip yun eh.
Dapat binigyan mong pain.
Ay, huli mo.
Kasama yung kabayo natin maya pagbaba. Wala tayong pulutan.
Uwi na pat.
Tara, tara. Dito na tayo para din ang bangkong anong bansa. Kasunod din naman eh.
Ayun pa isa oh.
Dal natin isa.
Hmm. Iniwan lang naman yan dyan eh.
Dito na tayo.
Para magamit.
Dala kay tatlo na Patricio.
Trek, tara dito Trek. Napasok na isang araw.
Palambat lang pala yung gawa mo eh, kaya naman pala.
Oh, oh.
Mabadabab na mo. Bumuka na yung ano, bumuka na.
Aray.
Uwi na.
Bag mo. Ha? Bumuka na yung bag mo. Vlog din siya.
Sarap.
Yun oh.
Wala ko.
Sabi mo, palambat naman pala yung gawa mo eh.
Ang sarap. Uh, ang sarap daw gagatan.
Parang ano, wala man lambat.
<laughs> Walang lambat na nakalagay sa kwan. Nakasako kanina.
Ang galing mo talaga.
Ay. Si, si, si James, anim na piraso ang huli.
Si LeBron James.
<laughs> Si LeBron James, mahinang N B A player to. Hindi pwede sa pamimingwit. <laughs>
Yung laki naman daw ng ano, anim na buwan.
Simula dumating yung mga, mga dumating na to, wala na, hindi na makahuli.
Sama ka LeBron bukas.
Ayaw ko.
Bakit?
Panggabi yan eh.
Ayaw mo kasi maglakad ng malayo eh.
Tama yan, hindi man papasok ngayon yan.
Pasok ako ng bata.
Maiyot daw sa mamaya.
Ah, pasok mo ngayon.
Kaya guys, maiyot daw sa mama si LeBron. <laughs>
Yak. <laughs>
Naka-live pa.
Maaga pa naman eh.
Live eh, puta, walang signal dito.
Ha?
<laughs> Walang wifi, naka-live.
Sete.
Nakakunik sa ano, dahon ng mangga. Yo guys.
Oh, kukunti pa nga lang ang subscriber eh. To two hundred pa lang eh. <laughs> Hindi pa kumita. Laos na. <laughs>
Ah, sa Bustako talaga, marami-rami to. Marami-rami na itong views. Marami pa itong followers.
Ay.
Palo. Hindi talaga kami yan.
Tabingin na nga yung langoy.
Dakma na nga oh.
Kamayin mo.
Gago kayo eh.
Yung pinaga mo pa yun?
Nagpapatay-patayan pala yung isda.
Ano mo magpapakain ka? Joke, joke lang daw.
<laughs> Na it's a prank. <laughs> Naglalaro yung isda siguro.
Tumatalon nga sila dyan, galing tulay oh, yung mga bata.
Malalim yan dyan eh, sa kabila. Oo.
Oh? Putang ina mga bata, yung nagkamali ng talon niya. Ang lakas na loob ng mga bata na yun. Yan, sa may gato. Natanggal kasi gas kasi yung ano nakabigyo.
Ano naman tubig na yung mukha bagsak yan.
Litis na yan, baka buhangin na lang yan.
Nalubog yun, parang kadgad.
Ano, ano dyan yung malalim dyan, yung malalim?
Wala. Lugi.
Lugi daw ang lakad ni Lebron.
Lugi na lakad ni Lebron ah.
Aanim ang huli.
Puyat na. Lebron.
Bawi ka na lang bukas, Lebron.
Lagayan dito dyan.
Ayun nga, paliguan nga, lipat na yan.
Paliguan na yan.
Naka-Google Map na.
Yan ah.
Kaya nagpa-flat yan.
May na yung vlog dyan.
Okay, mamaya uli.
Pare, nasiraan pa ng kadena pare.
Kaunti na huli na siraan pa ng kadena.
Kunti na nga.
<laughs>
Kunti na nga laang na.
Ayos lang yan, may bawian naman daw sa sunod.
Kunti na nga laang na nahuli eh. Saka namang na. Atan pa.
Ay, jeez. Nasiraan pa.
Kunti na nga lang huli, nasiraan pa. Ah, anim na piraso na nga ang huli. Nasiraan pa.
Kasama daw sa buhay yan. Kasama sa buhay ng mga fishermen.
Hayop na. Ano pare.
Batak-batakin mo pa. Ay, sakto na.
Palitan ko na yun dyan eh.
Balikan mo na yan.
Palitan mo, palitan mo na yan. Durog na yung roller eh.
Ano?
Dudulas na lang din yan.
Ano pare. Yung pinangalan pare ang huli pare. Tapos na ganun pa.
Huwag ka na magtampo.
Napungi pa pare.
Nasira pa, bibili magkano yan pare. Putang ina talaga. Ano ba pare? Ano ba naman itong ating pag... Ano na ito?
Lagyan mo kagad ng langis <laughs> mamaya pagdating.
Pag ng bago yan pare.
Pero palitan mo na yan. Wala na, oh, durog na oh.
Wala na yan, durog na. Kiwit na pati.
Durog na yung roller.
Durog na.
Persado yata yung pag-angat mo eh.
Oh, ay, nakaipit siya eh.
Kahit pa naman sa lubak, hataw eh.
<laughs> Biglang nawala dun eh.
Sabay cambio. Oo. Kahit sa lubak pa naman hataw, sabay cambio eh.
Makakarating na siguro.
Talagang lalaban yung kadena eh.
Pare. Salamat pare.
Bawi na lang sa sunod pare. Dandaanin mo lang din. Eh.